What's up, guys?
What's up, guys?
What's up, guys? What's up, guys? Welcome back. Welcome back.
Welcome back.
Welcome back to my channel. This is Cora.
For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ako nakakuha ng health card or health certificate sa Quezon City. Kung kailangan mo ng new health certificate, kung first time mo kumuha nito katulad ko, well, ang videong to ay para sa'yo. Let's get started! Malamang nakapasa ka sa inaplayan mong trabaho at kailangan mo ito. Well, congratulations! Way to go! Katulad ko, may list of requirements din ang kumpanya na papasukan ko. Kabilang na dito ang health certificate or health card at mayor's permit or occupational permit na sa Quezon City Hall mo makukuha. Bago ka pumunta sa City Hall at mag-aksaya ng oras, effort at pasensya, pakinggang mabuti ang mga kailangan gawin para makakuha ng health certificate or health card. Una, kailangan ito i-process online gamit ang QC eservices na site or app. Pangalawa, kailangan merong xray or sputum exam result, stool exam result, at HIV seminar. Pangatlo, kailangan may ready kang pambayad. I-share ko at i-explain ko ang tatlong yan na best na gagawin para less hassle ka. Okay? Una, magpa-medical ka muna. For sure, isa sa requirements mo sa trabaho ay medical result. Madalas yan yung basic 5 na tinatawag. Ito ay ang xray, CBC, urinalysis, stool at physical exam. Maniwala kayo sa akin, medical ang unang gagawin para less hassle. Kung magkano yan, depende sa clinic. Yung sa akin, 750 pesos para sa basic 5 medical exam. Pag meron ng medical result na normally within a day makukuha or pagkakinabukasan, saka tayo mag-online. Huwag muna kayong pumunta sa City Hall, hindi na kailangan. Trust me guys. So, mag-download ng QC eservices app. Available ito sa lahat ng Android at iOS mobile phones. Kung ayaw nyo i-download, punta kayo sa browser at i-type ang qceservices.quezoncity.gov.ph. Ilalagay ko ang link sa description. Check it out, okay? Assuming first time nyo ito at wala pa kayong account sa QC eservices, mag-register muna. Click nyo itong no account yet, register here. Sundin nyo lang ang mga direktiba at fill upan ang mga kailangan fill upan na personal information. By the way, may ginawa akong tutorial ng pag-register at paggawa ng digital Quezon City ID sa app rin na ito. Check nyo ang link sa description, guys.
So, kapag naka-register na kayo at nasa loob na ng QC eServices, makikita nyo dito ang iba't ibang services ng Quezon City. Andito ang QCitizen ID, qc vax easy, na may tutorial din ako niyan. Pa-check na lang po ng link sa description. Meron ding Business One-Stop Shop, Building Permit, Occupational, and so on and so forth. Diba halos online na lahat? Click ang Health Certificate and Sanitary Permit. Then click ang Health Certificate at fill upan ang lahat ng hinihinging detalye. Very understandable naman ang mga hinihingi dyan sa application details, guys. May mga choices din dyan, kaya di talaga kayo mahihirapan. Tip number 1, make sure na nasa bahay nyo kayo gumagawa nitong online transaction. Yung tipong naka-wifi kayo ha. Kaya ako sinabi kanina na wag muna kayo pumunta ng City Hall kasi nga, una, online na lahat. Pangalawa, sobrang bagal ang data doon. Loading ng loading. Sa Smart Data lang pala. Di ko lang sure sa ibang network kung ganun din. Okay, move on. Pagkatapos nyong fill upan ang hinihinging detalye, lalabas yung pop-up ng list ng requirements. HIV, xray or sputum at stool exam. O, diba? Sabi ko sa inyo, no need nyo na ipasa ang pupo nyo at dura sa City Hall. Yung xray at stool result lang ang kailangan dito. Picturean nyo lang yung result ng dalawang yon na galing sa medical nyo, okay? Yung HIV, mamaya na yan. May time tayo para dyan. So, click nyo ang confirm kung napicturean na para makapag-proceed. Next ay i-upload na yung pinicturean yung xray at stool exam result. Parang ganito sa akin guys, oh. Ganyan. Click nyo itong external laboratory. Tip number 2, kung ayaw nyo naman magpa-medical sa labas at doon kayo magpapasa sa City Hall ng inyong pupup at dura, bago pa kayo pumunta doon ay magdala na kayo ng ipapa-examine nyo para di na kayo maghanap ng CR doon at baka saan kayo mapunta. Okay, going back. Dito sa sputum or xray exam result, i-upload ang inyong exam result. Same thing sa stool. Diyan nyo din i-upload yung sa stool. Just click the choose file button, okay? Okay, madali lang. So sa progress bar, makikita nyo kung ano na ang status ng inyong pinaggagawa. <laughs> Char. Actually guys, madali lang naman talaga. Nakakaubos lang ng pasensya kapag first time kasi di mo alam kung ano ang gagawin talaga. Pero pasasaan ba't matatapos din sa ngalan ng trabaho. <laughs> Tip number 3, i-refresh ang app every 5 to 10 to 15 to 30 minutes para ma-update kayo kung magne-next step na ba. Tuloy-tuloy naman yan. Kape-kape muna habang naghihintay. Next, kapag approved na ang requirements, magbabayad na kayo. Sa order of payment, pinapa-accept nila yung amount na babayaran, pati yung breakdown niya. Sa mga nag-external laboratory, 125 lang ang babayaran. Sa mga QC in-house lab, 262 ang babayaran. 262 pesos. Tapos sa baba, choose mode of payment. E-pay tayo guys kasi mga online tayo. Ito ang pwedeng gamitin na mode of payments. Visa, Mastercard, Paymaya, or GCash. Kung alin dyan ang available sa inyo, go, go, go! Sundin nyo lang ang payment pop-ups. Don't forget, screenshot, ha? I-screenshot nyo ang resibo ng pagbayad nyo online. Pag na-upload nyo na, click proceed na. Wait nyo lang ulit at i-refresh every 5 to 10 to 15 to 30 minutes. Kape-kape muna habang naghihintay. Kapag approve na, HIV seminar na kayo. So, sa HIV seminar, may panonoodin kayong video na 23 minutes. Panoorin nyo at mag-focus kasi merong 10 items exam after nyan. Wala namang pass or fail sa exam pero mas mabuti kung mataas ang score nyo. Di ko na share ang mga tanong at sagot dito ha. Kailangan panoorin nyo talaga para may matutunan kayo. Kapag tapos na kayo sa test at may score na, proceed na kayo sa next step. At waiting na lang kayo na ma-approve ng head. Ayan, malapit-lapit na, konting-konti na lang. Wait nyo lang ulit at i-refresh every 5 to 10, 15 to 30 minutes. Kape-kape muna habang naghihintay. So, nakailang baso ng kape na kayo. <laughs> Di, joke lang. Pag-approve na ni head, ayan na. Lalabas na yung digital certificate. Pick up sa City Hall yung sa akin guys kasi same day din ako kumuha ng mayor's permit or occupational permit. So kapag pick upin nyo sa City Hall ang inyong health card, i-print nyo na muna yung digital certificate kasi yun ang ibibigay sa taga-health department para ma-pick up ang health card. Tapos, sulatan nyo na rin ng OR number nyo, birthday, date ng laboratory nyo at occupation nyo. Color green ang mga new health card habang blue naman ang mga renewal health card. Iwasan magpa-print or pa-xerox sa City Hall kasi 10 pesos, colored man or black and white, malaki man o maliit. So, since nasa City Hall na lang din ako, pwede na ako kumuha ng mayor's permit. Ang requirement niyan ay ang resibo mo nung binayaran mo ang order of payment at NBI. Kung wala ka pang NBI, kahit yung screenshot na lang nung NBI appointment mo. At kung wala ka pang appointment, magpa-appointment ka na. Tapos screenshot mo na lang yung appointment mo. Yun lang ang kailangan. I-print mo na yung NBI appointment mo bago ka pa pumunta ng City Hall. Mabilis lang mayor's permit, mga 15 minutes lang, tapos na agad. O, diba? So, yun lang guys. Mukha lang mahaba at matagal pero actually, madali lang. <laughs> So, sana may natutunan kayo at sana nakatulong ako kahit papano sa inyo.
Good luck sa ating mga papasukang trabaho at mag-ingat ang lahat.
So that's it for today, guys. I hope you like this video, and if you do, please give me a thumbs up. And if you're not a subscriber yet, please make sure to subscribe and hit the bell for all notifications. Please follow us on our Facebook page, Unboxing and Everything, and our Twitter account, Unboxing E. Thank you all so much for watching. I'll see you again on my next video. Bye! Love ya!